Hi guys! Good afternoon. Ngayon is 12:19, I think. And June 19. Just wanna share na for the past approximately 5 days, sorry. Medyo sad ang ate mo. <laughs> Sad ang ate mo. Kasi parang meron akong mga hinanakit sa buhay na gusto ko lang i-share kasi wala akong mapagsabihan. I can't tell it to my sister, I can't tell it to my son, and kahapon gustong-gusto kong umiyak. I wanna cry yesterday talaga, as in the whole day, sad lang ako. Actually, nakaplano akong mag-apply yesterday, but hindi ko siya nagawa dahil nga parang ang bigat ng pakiramdam ko, tas parang ang lungkot-lungkot, parang I'm not in the mood. So, today, parang nakatulong ang pagsulat ko ng diary. Sulat ako sa aking diary ng aking mga hinanakit sa buhay. And nakatulong naman konti, nakabawas, parang secured na ako na whatever happens to me, nakadocument kung ano yung nararamdaman ko. At least hindi ko na kailangang sabihin or magkwento sa iba kasi I know secret siya kay diary. Hanggat nasa akin si diary, secret siya. Yun lang. So, it's a advice dun sa mga walang mapagkwentuhan na takot mag-share. Sulat nyo, makakatulong siya. Yun lang guys. Bye!